Ipapakita ko sa inyo mga katuki ang ating naipagawa at ang ating pinaghirapan mga katuki. Yan po. Yan, mga katuki, ari nga pala po ang ating pinagawa. Totally hindi pa po tapos are, pero malapit na po are matapos. Mga katuki, salamat nga pala po sa inyong support at kundi nga pala po dahil ninyo, ay hindi po agad natin na rin maipagawa ang ulbong are. At are po'y abang pa lamang at di pa nga pala po tayo makapagdagdag ng baboy sa ngayon. At gawa ng may sakit nga po mga baboy di, dito sa amin sa Batangas. Pero atin naman po din sa amin eh, wala. Yan mga katuki. Kaya po itutur ko din eh. Are po medyo makalat lahat, hindi pa nga gustong tapos. At are po ilalagyan pala ang bakal. At pag nalagyan ho, eh, pwede nang lamnan mga katuki. Pero sa, sa ngayon po, eh, hindi pa tayo makapaglaman mga katuki. Yan po. Are nga pala po ay one. Dadagdag nga pala po tayo din ng dalawang Bartolina. Para dadagdag din ho tayo ng dalawang inahin mga katuki. At di pa po tapos at tagkulang mga katuki sa budget. Pero ayos lang ho yan. At yan naman ho yung ating maipapatapos. At pag hindi po natin naipatapos ay hindi rin malalamnan mga katuki. At gawa ng pag-arga po'y ating nilamnan, ay di kitatalo po ang big din at walang harang. Ay kaya kailangan po rin ipatapos. At nakikita na po ang ating pinaghirapan. Kundi nga pala po dahil sa inyo, ay wala rin ka rin eh. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga katukong suporta. Ayan po oh. Pare po yung ating kauna-unahang inahin. Ayan, yan po ay buntis na. Mga katukay, ganito hong Bartolina. Dalawa hong ganito, ipapalagay ho natin daw na rin bakal na are. Ara ho yung pinakakuha ng inahin para hindi ho makaalis, makawala. Yan mga katukoy. Din ho, dalawang Bartolina. Ayan. Are nga pala po mga katukoy, hahati ang padine. Pwede pag uh, marami hong biik, tapos kuan, magkaibang inahin mga katukoy, are, pwede natin hatian. Yan, may hatian ho yan din eh. Hahatian natin. Daanan ng dumi ng mga baboy, paparaon. Yan may P V C, nakagayon doon. Palabak. Yan, para hindi ho kumalat. Di na naman ho sa amin eh, walang bahayan doon sa palabak. Kaya ayos lang ho tayo magpalagos-los. At ang amoy ho ng dumi ng baboy din sa amin, eh, hindi ho ang amoy ay yung kwat talaga mga katukoy, yung sadya hong mabaho. Ang amoy ho din ng ano sa amin eh, wala naman mga katukoy. Pasintabi na po sa kumakain. Gawa ng pag napunta po sa ibang baboyan, ay talaga may amoy mga katukoy. Pero din naman sa amin eh, wala. Sabi ho ng tatay, gawa ng madre, madre de agua daw ho, kaya walang amoy. Yung gang pakain mga katukoy sa baboy, sa kambing, yung madre de agua na malalapad ang dahon, parang lipa. Yung daw ho ah, nakakawala ng amoy ng tae ng baboy. Ay siguro nga ho mga katukoy. At pagkakarami naman ng madre de agua doon sa likod ng baboy ng tatay na yun, ay wala naman hong kaamoy-amoy doon.
May amoy man lang, hindi ho talagang totaling mabaho. Mga katukoy, ulitin ko nga pala po. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin. Kundi nga pala po ninyo dahil ay hindi po natin ari may pagawa. Ayan mga katukoy. Siya, hanggang dito na lang po.